For today's video, magpa-price update tayo sa mga puhunan at kung magkano ang bentahan natin sa ating mga debote dito sa ating tindahan. So, ito na lang yung ating mga kasalo. Isa na lang plus meron tayong nakalagay sa ref ng tatlong piraso. Last na bili natin yan is 270 per case. Ang bentahan pa rin natin is 32 pesos each. So, dito sa ating RC Mega ay ang puhunan nito is 252 per case. Ang bentahan natin is 30 pesos each. Plus sa ating mga Juicy Lemon na malaki ay same price din sa ating RC Mega, 252 ang puhunan per case, 30 pesos din ang bentahan natin. Plus sa mga ito ay nagpapadeposit tayo ng 10 pesos sa mga bawat bumili na walang bote. Kapitbahay man natin o hindi, 10 pesos ang deposit natin per bottle. So, bukod sa ating mga malalaki, yung kasalo RC Mega, at saka Juicy Lemon na malaki, ito lang yung ating mga binibenta ng mga softdrinks at saka mga ibang debote natin. So, isama na natin sa ating bentahan kung magkano itong benta natin sa Nature Spring na malaki at saka maliit. So, nalimutan ko kung magkano yung puhunan nito. Pero ang bentahan ko nitong ating 1 liter ay 25 pesos. Tapos yung 350 ml natin ay na Nature Spring ay 12 pesos. Hindi na natin matandaan kung magkano puhunan. So, dito sa ating Sting naman natin per case is 199 na per case. Dating 195 or 190 yata yun per case. Ngayon ay 199 per case na siya. So, ang bentahan natin dito is 25 pesos pa rin. Same price pa rin dati. Dito naman sa ating mga Cobra na yellow, ang isang case nito 24 pieces, 505 ang isang case na 24 pieces. Ang bentahan ko rito is 25 pesos. Pumapatak siya ng 21 point something ang isang piraso. So, dito sa Mountain Dew natin, ang puhunan nito is 193 per case. Ang bentahan naman natin 20 pesos din. So, sa C2 Yellow natin na solo at saka C2 Red natin solo, same price pa rin siya, 300 ang isang case. 24 pieces sa isang case. Ang bentahan natin dyan ay 18 pesos each. Kahit anong kulay dyan ay 18 pesos pa rin ang bentahan natin. So, naubusan na tayo ng ibang kulay, yung pink at saka green, ubos na. So, yan na lang natitira natin na C2 Solo. Yan yung bagong bili natin na C2 Solo na red. Plus, dito naman sa Juicy Lemon natin na maliliit ay 120 ang per case, 15 pesos ang bentahan natin bawat isa. Ganon din sa ating RC Cute, 120 per case, 15 pesos each ang bentahan natin. So, kagaya ng ating update nung isang araw, yung ating Coke Mismo, Sprite mismo, yung ating mga mismo Royal ay tumaas na dito sa amin. 195 per case. Dati doon sa suki natin ng grocery, same price pa rin doon sa mga ibang grocery, 195 na per case, dating 190. Tumaas siya ng 5 pesos. So ngayon ay ang bentahan pa rin natin ay 20 pesos. So nabawasan yung ating kita ng 5 pesos bawat case. Yan, 20 pesos ang bentahan natin lahat ng mga mismo. So, ayun lang mga kasari, kasuper, at tayo marami pang gagawin. Marami tayong obligasyon. Gagawa pa tayo ng yelo kay Mudra at maglilinis pa tayo sa ating pamamahay bago tayo makapag simulang gumawa ng yelo sa aking Mudra. Sa aking mga kasuper dyan, kasari, tayo'y sana ay more benta, more blessing, more customer to come. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!